Hello, good morning sa inyo lahat mga guys. Tayo po ay nandito sa bukid. Bukid ng Camella ito. Naghahanap po ako ng ampalayang ligaw. Wala akong mahanap. Magluluto ako ng munggo mamaya sa hapunan. Ito po, makikita niyo dito sa taas. Papakita ko rin sa inyo ano. Ayan o. Wala man akong makita dito ampalaya. Ito po ang view pag nasa taas ka ng bundok. Ito po, ayan. Makikita po ninyo. Yan po ang view dito. Ito po bundok, sakop pa po ito ng Camella, oh. Wala man ako makita rito ampalaya, mga guys. Yan po ang Camella, tapos piyesta, oh. Ang ganda ng view pag nandito kayo po sa taas mga guys. Hanap tayo ng ampalaya, wala akong makita. Saan kaya yun? Ito, kabundukan po ito. Magluto ng munggo, pero wala akong makita ng ampalaya mga guys. Yan, oh, gubat na gubat po ito. Ganda na po ng view. Tapos sa baba mga bayan po ng Camella po ito mga guys. Yan. Medyo makulimlim dito kasi medyo naulan. Yan guys.